Welcome to Henry Ka Engie TV. Ayan po, nandito tayo sa pick-up location sa Cabiao. Maligaya po ba? Tama, Maligaya.
Ligaya.
Maligaya Cabiao, ano po ito? Ayan po, magkakarga po tayo ngayon ng 73 na itlog.
Puro kami maliligaya.
Puro daw po sila maligaya rito. Ano po ba pangalan nyo? At maligaya kayo?
Emerlisa.
Emerlisa, si Tita Emerlisa. Ito po ikakarga po natin.
Yes.
Itlog salted egg po ito pero wala pang kulay. Tama po ba? Hindi na kulay ano? Ayaw nila may kulay ano? Maganda yung walang kulay.
Basta Cavite, gusto ganun.
Mas maganda yung walang kulay. O, sige po, tapos magsisimula na po tayo magkarga.
Okay.
Karga muna.
Ano daw meron eh? Pagka taglinaw,
Ayan,
bypass ka ba nagdaan?
hindi, doon sa may ano, sa sur.
Ha?
Ngayon, sa bypass ako dadaan.
Oo. O ganun, okay. Lobo lang yung ano nun. Oh, kaya, oh, pating ka muna ngayon.
20.
Kaya kahit lima-lima yan, pwede.
Ilan ba eh?
Lima.
Hindi, mali okay na.
Ayan, lima-lima pwede.
Ba't nagtatagpo na ilong?
Eh, maano yung gas?
Gas.
Yung diesel ba yan?
Usok. Yes.
Oo, eh kaya. Basta diesel maamoy.
Usok. Usok.
O, apat pala hilera pwede. Apat.
Maligaya po ba nakakasakop dito?
Oo. Yan o. Tingnan mo, ang ganda. Kasi baka hindi ka marunong magpatong ng lima. Mababasagan ka.
Nagpupunta kami dyan. Tsaka ito Cynthia.
Kanino?
Si Cynthia.
Sintiang Buenaventura?
De Vera. Aventura, oh.
Ah, kilala ko yon.
Eh. Eh, sa Santo Cristo na tumanda yun.
Teacher. Si teacher.
Oo. Teacher din kasi misis ko.
Ayan, magkakaano na eh.
Oo.
Hmm.
Kaya pagka piyesta dyan, yung okasyon, nandun.
Ah, napupunta kayo din kala Cynthia.
May okasyon.
Oh, mataas lang yung ano, tray na ano, kaya akala mo sobra.
Okay.
Yung isang ang Cavite pumupunta rito, alam mo ba, 160 trays.
Try. Kaya naman eh. Kaso nga lang, sino nagkakaga? Sila rin.
Oo, yung driver at saka yung tinutulungan ng manugang ko. Kaya pagka hindi kasi tama yung lapat na gano'n, mababasag.
Oo. Gugutumin ako mamin yan eh.
So, yan, panik ka uli.
Yun ang pinakayo ko sa natin, yung magsakay dyan eh.
Kasi malaki ka eh.
Kaya yun nga. Pagka sumasakay ako sa loob ni Rian, ay mahirap eh.
Mm. Malaki ka kasi.
Oo. Ayoko.
Mm. Kaya pagka may kumukuha rito, L3 din ang sasakyan.
Mm.
Eh, 10 yan. 10 patong na ganyan. Eh, yan, konti lang naman, 70. Pwede na yung lima-lima.
Mm. Oo, mahirap mataas.
Oo.
Baka biglang
Malaki ka, kasi yung manugang ko rin malaki.
bumigay eh. Sabay na.
Eh, como, ayan.
Sabay na alagaan yung mga itik na rin. Yeah.
Hindi, ayan, okay na yan.
Sa inalagaan yung mga itik.
Meron kaming itik, tapos meron kaming 5,000.
Nasaan? Ah, sa itik nyo.
Andiyan lang, sa may bahay ko sa kabila.
Hindi gumagawa. Saan?
May ba?
Anong baligaya pa rin?
Oo. May bahay pa rin akong isa ron. Semi-bungalow.
Hirap. Lahat ng itlog nyo, kailan nagluluto?
Ayun o, sa stainless.
Saan?
Kaya yan, walang kalawang.
Ay, salangan nyo. Lagaan.
O, ayan, lagaan yan. 3,000 ang laman yan.
Tama. Sa salang.
Isang salang, 3,000. Kaya yung isang Cavite sa amin, dalawang salang ang kinukuha, 6,000.
6,000. Dami. So, nag-uugas ako ng sasakyan sa may ano eh. Doon sa may Santo Cristo.
Saan? Ah.
Ito, nung dumaan ako niya, puro alikabok na. Doon sa mga iglesia ron, sa may ano, Santo Cristo.
Oo. Ah.
Sila lang doon.
Konti na lang. Tatlong buhat na lang, tapos na.
Wow. Ito nga lang, yung ibang nagbubook kasi. <clears throat> Pagka nag-book, kasama buhat.
Hmm. Mm.
Binabayaran yung buhat. Oo.
Ayun. O de, plus ka. Mag-plus ka dahil kamo may nagbuhat doon.
Eh, hindi mo alam yun eh.
Eh, hindi nga alam, kaya sasabihin mo. Di ba?
Hindi.
Yung iba kasi sagot nung ano, may itlog.
Pero hindi na. <clears throat> Pero hindi na. Okay lang yan. Bala sila, sabihin kayo na lang magsabi.
<laughs>
<laughs>
Nag-aano pa uli, mo-order uli yan eh.
Pero ito, bayad na to.
Oo, GCash yan.
Oh, pwede, bayad, binayaran na.
Oo.
Bayad na pala eh. Meron kasi, nangyayari kasi eh. Minsan eh.
Na hindi man nag-GCash tapos kinuha na.
Oo, sisisihin pa ako ng iba eh.
Ba, hindi ko naman siya paaalis eh.
Eh, hindi. Eh, Lalamove lang ako eh. Wala na akong ano sa usapan nyo. Bayad man o hindi.
Oo.
Basta ibaba ko rin yun kasi Lalamove lang ako.
Oo, oo. Ibig kong sabihin, kung halimbawa hindi siya nag-GCash, kahit nakasakay sa sasakyan mo, hindi kita papayagang umalis kasi wala pang bayad eh.
Oh. Eh, totoo yun.
Diba?
Yung iba kasi ginagawa, ganun yan. Hanggat di bayad.
Mas may hindi pa aalisin.
Yung iba naman, usapan, kapag dumating doon sa drop-off,
Ano, doon magbabayad.
babayad.
Yan hindi ka.
Mahirap yun.
Oo. Kaya kahit yung isang Cavite namin, bago, halimbawa darating kukunin ngayon, i-GCash na agad yung bayad.
Wala bang takip sa taas, Ray? Ray?
Ala, hindi maano yan.
Hindi tatalbog, Ray?
Baba, mababa. Oo, eh, yun nga, ano, eh, 10 tray, eh, alang takip eh.
Tumatalbog. Hindi tumatalbog.
Oo. Ala.
Hirap eh. Baka tumatalbog to eh.
Hindi, alang talbog yan. Pababa na yan.
Yan.
Oh, huminga ka muna, tsaka dumiretso ka ng diretso.
Mahirap pala.
Lalamove. Eh, nakukunan eh.
Yan, mag-add photo lang ako ha. Wala nakalagay na pirma.
Kasi,
O, add photo lang oh. Wala. Yan. Okay. Wala mo nakalagay na pirma. Pero sa iba, ikaw nagbubook. May picture na.
oo, talaga may pirma.
May picture na, may pirma pa. Ito wala.
Oo, may pirma.
Ayan po, tapos na po tayo magkarga. Bali, ito po ay 103, mami. Ay, tama ba? 100?
70.
70. 73 lang po pala. Baka kulang pa si mami ng <laughs> 30. Sorry. <laughs> Mami, 70 lang pala. Maraming salamat po, mami. Yan. Salamat po.
Thank you rin.
Apo, yan po. Pumunta na po tayo sa San Miguel, Bulacan. Ayan po. Napagod po tayo. Ano, nakalabas na po tayo doon sa bukid, sa may kuha ng itlog na maalat. Ayan po. Ayan, palabas na po tayo ng highway niyan. Napagod po tayo ron. Pinawisan po tayo. Bali, bumuhat po tayo ng 73 na itlog na maalat. Medyo mabigat din po. Ayan, talaga pong ganun. Wala, hindi ko lang po alam. Sana magdagdag ng bayad yung ano, yung helper ng ano, para kahit paano eh madagdagan yung kita. Ayan po. Ayan po.
Ayan, andito na po tayo ngayon sa palengke ng Cabiao, sa bagong palengke tinatawag. Bali, daan po na to ay Santa Ines po. Tapos kakaliwa po tayo roon sa bypass, papuntang San Isidro, Tabon, San Isidro. Tapos po, dire-diretso na po yon ng San Miguel, Bulacan. Ayan po, medyo marami pong tao dito ngayon. Ngayon po ay linggo, kaya marami po namamalengke. Pagkagaling po nila magsimba, sila po ay namamalengke. Kaya medyo mabagal po dito ang takbo. Pero paglabas po dyan, mabilis na. Kasi nga po, malapit-lapit na tayo sa bypass. Ayan po, nandito tayo sa San Miguel, Bulacan ngayon. Bali, 7 kilometers na lang po at tayo ay nandito na po tayo sa pick up point. Ayan po, nasa lubong ko po yung kapatid ko. Galing po siya sa Maynila. Nagbiyahe po siya ron. Kasi nga po, nagbabiyahe rin po siya ng Lalamove. Ayan po. Bali, sasakyan po namin ito. Ito po ay tatlo. Tigi-isa po kami magkakapatid. Ayan po. Ayan po ay medyo malapit na po tayo sa drop off. Ayan po, medyo matraffic. Medyo matraffic po dito ngayon. Ayan po, medyo salubong tayo sa araw. So, ano lang po tayo kasi, 3.1 kilometers lang po tayo eh, na-traffic pa po tayo dito. Ngayon po kasi araw ng linggo, baka po, yun na, baka may libing. Kaya po traffic na ganito. Kaya po, nandito tayo sa drop off. Bali po, nililipat na po sa kotse, sakay natin. Dadalhin pa daw po ito ng Cavite, Cavite City. Ayan po, ako po yung nagano sa taas. Nakakapagod talaga. Bali pagkatapos po nito, magkatay po tayo ng panibagong booking dito sa San Miguel. Ayan po, na-deliver na po natin yung isa. Yung first booking ko, bali niya po ay Cabiao, San Miguel. Bali po ay 300 kilograms, 73 na itlog po na maalat. Bali niya po, mahina po kasi ang signal doon sa gawi doon, kaya nahirapan ako mag-arrive. Kaya niya po, tapos mayroon po siyang plus 50 sa wallet. Pumasok po sa wallet yung 50 pesos. Tapos po yung binigyan niya po ako ng 540. Bali, meron po siyang konting tip. Ayan, may pangmerienda po siyang binigay. Ayan, maraming maraming salamat po sa first booking po natin. Ayan po, tiyaga-tiyaga lang po. Kasi nga po ngayon po ay araw ng linggo, madalang po ang booking dito ngayon sa probinsya. Tsaka kahit po sa Metro Manila, medyo madalang din kasi nga po ay araw ng linggo. Pero tiyaga-tiyaga lang po para yan, makumita. Ayan po. Ganito lang po ang buhay kay Lalamove. Tiyaga-tiyaga lang para kumita. Ayan po. Ngayon po ay magmimerienda po muna tayo.